Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Once upon a time.
Ba't ka nagtapon ng basura dyan? Alam mo bang gagawin kang basura ng Inang Kalikasan?
Eh, di naman totoo si Inang Kalikasan eh. Kwentong bayan lang yan. Walang katotohanan.
Eh, huwag kang maniwala sa akin. Tignan natin kung anong mangyayari sa'yo.
Hindi naniwala si Rose sa sinabi ng kanyang nanay at pinagpatuloy pa rin ang kanyang gawain. Nagkakalat-kalat pa rin si Rose at hindi niya pinupulot ang mga basurang nakikita niya sa kanyang paligid.
Hindi ka na natutong bata ka. Pwes, paparusahan kita.
Mo!
Pagsapit ng gabi, nanaginip si Rose na galit na galit si Inang Kalikasan.
Dahil sa pagsira mo sa aking tahanan at sa pagsuway mo na rin sa iyong nanay, gagawin kitang isang basura. At ang tanging lunas lang ng iyong sumpa ay ang pagbabago ng iyong ugali.
Hindi totoo! Hindi totoo! Hindi! Nangyari sa mukha mo, ba't ang daming basura? Anong sinasabi mo? Baka kailangan mong baguhin ang iyong sarili.
Dahil sa takot, humingi ng tulong ang nanay ni Rose.
Celia! Leo, tulong!
My God, tita, anong problema?
Naparusahan na Inang Kalikasan, tulungan natin siyang alisin ang sumpa.
Leo, lumabas ka! May problema!
Anong problema?
Saan si Rose?
Sabi ko na nga ba?
Tulungan natin siya! Anak, nandito ang mga kaibigan mo. Tutulungan ka nila.
Tinulungan si Rose ng mga kaibigan niya upang mawala ang sumpa. Kasama silang nagpulot ng mga basura. Kahit na may mga chismosang lumalait sa kanya, hindi niya ito pinansin at pinagpatuloy niya ang paglilinis.
Buti naman at natuto na rin siyang bigyan halaga at pahalagahan ang kalikasan. Panahon na ata para bawiin ko ang sumpa.
Ngayon, alam mo na dapat hindi ka nagtatapon ng mga basura sa paligid mo.
Opo, Inay.
Ang pangangalaga sa kapaligiran ay hindi dapat kaligtaan dahil ito'y ating tahanan, kaya't lahat ng negatibong gawain ay mayroong kaangkop na kaparusahan galing sa kalikasan.
Bakit may dugo?
Dahil sa takot, pumunta si Maya sa malapit na ospital.
Dok, bakit may dugo yung ubo ko?
Maya, I'm going to be straight with you. Based on the initial test, I'm seeing a problem with your lungs. It looks serious. We need further tests, but this could be tuberculosis. We will do everything we can, but this is serious. Maya, you need to start treatment right away, and you must tell your family they need to know so they can support you.
Nay! Nay! Sorry. Sorry, anak. Hindi kita naalagaan ng maayos. Sorry. Gagaling ang anak ko dahil may himala.
Panginoon, gabayan niyo po ang aking anak. Dahil nasa bingit siya ng kamatayan ngayon, bigyan niyo po siya ng lakas at bigyan niyo po siya ng isa pang pagkakataon na mabuhay at makapiling ko. Dahil siya na lang ang meron ako. Huwag niyo naman na po siyang kunin sa akin, Panginoon.
Ale, Ale, okay lang po ba kayo?
Hindi ako okay, iha. Yung anak ko nasa ospital, critical.
Pagdarasal ko po ang anak niyo. Maniwala lang po kayo sa Diyos dahil
Hala, ano nangyari? Bakit ang isa kong pasyente nawala ang sakit niyang tuberculosis? Isa tong himala. Mrs., Mrs., may nagbago sa resulta ng anak mo. Nag-improve ang kalagayan niya.
Magaling na ang anak ko, Dok! Anak, magaling ka na! Thank you. Thank you, Lord! Thank you, Lord! Nay! Huwag ka umiiyak. Anak! Anak!
Alam mo ba, anak, si Papa God ang
Galing sa'yo.
Talaga po, Nay?
Oo. Alam mo ba, may himala. Kaya dapat palagi kang magdasal ha, at saka mag-thank you sa kanya kasi binigyan ka niya ng pangalawang buhay. Ha?
Nay.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.